So, ay, add to cart. Kasi malayo-layo pa pala. So, tatawid ka lang. Medyo ang mga tricycle dito, haragan. Kaya dapat mabilis ang kilos. At saka, industriya ng Quiapo, ng Carriedo, ins dati relo eh. Ngayon, no, yung mga reading glass. Oo. Estudyante ko to. So, dito tayo. Herbal Pururut. Mas mura. Kuya, Biofit, Mi. Anim. Magkano na nga ngayon, Mi? Biofit? Ah, one fifty na. So, pag anim, Mi, magkano? Anim. Nine na. Anim. So, dito ako. Mas mura. O, Mi, bayad ko. Mas mura dito kay Mami. Pero that, prior to pandemic, one ano lang dito.
Bayad na bayad.
One point. Biofit, bayad na.
Ang ngayon may free, wala na, last na ito.
An
Last na may free.
May free yan? First time ko mag, ma, matapat ng free, Mi.
Oo, may free. Wala na, ma- wala na makuha.
Ay, talaga, Mi.
Wala makuha may free na. Yan ang last na.
Diyos ko, three years na akong bumibili sa'yo.
Oo, ngayon lang may free.
Ay, ngayon lang.
Tapos ngayon, nag-order ulit ako, wala, wala na free na.
Ay, may free daw. Diyos ko. First time. So, dito tayo pupunta.
Ito, first time ito, ang dalawang, no more.
Tapat siya ng Emerald, blah, blah, blah. Dito kay Mami, three years. Prior to pandemic, dito na ako bumibili sa kanya. Yes, me, vlog.
First time nag-free ng Biofit eh.